Paano mo ibinibigay ang hustisya sa mga taong nangangailangan kung ikaw ay isang alagad ng batas? Makatarungan ka bang humatol, walang sinisino o walang sinasanto sa paniniwalang ang batas ay pantay-pantay para sa lahat? Pero paano kung ikaw mismo ang siyang sumisigaw ng katarungan? May batas ka pa kayang maaasahan, gayong ikaw mismo na nasa batas na ang siyang umaaktong biktima? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa ngalan ng pagpapatupad ng batas, tiningala at hinangaan, anupat naging tahanan ng samot-saring mga parangal at pagkilala. Ngunit nasayang lang ang karerang hinubog sa loob ng mahabang panahon matapos siya mismo ang kumalaban sa batas na minsan na niyang pinaglingkuran. Sino nga ba ang tunay na biktima sa buhay? Ang kwento ni Police Inspector Rolando Mendoza at ang mapangahas na Manila Hostage Crisis. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rolando del Rosario Mendoza ay tubong Naic sa Cavite. Ngunit siya ay nanirahan sa Tanauan City sa Batangas hanggang dito na siya magkapamilya. Siya ay isinilang noong ika-10 ng Enero taong 1955. Dekada 70 nang siya ay nag-aral sa Philippine College of Criminology at nakapasok sa pwersa ng Philippine National Police noong taong 1981 bilang isang patrolman. Naging bahagi siya ng Western Police District at habang tumatagal ay naging isa sa pinakamatitikas na miyembro ng Manila's Finest. Naging matyaga siya sa pagtugis sa mga kalaban ng batas at nagsikap na mabuti si Mendoza hanggang sa maging kapitan. Mabuting tao at magaling makasama din siya kung ilarawan ng kanyang mga katrabaho. Naging decorated cop si Mendoza kung saan nakamit niya ang 17 medalya ng karangalan at pagkilala dahil sa kanyang kabayanihang ipinamalas sa pagtupad sa tungkulin. Buwan ng Pebrero, taong 1986, panahon ng matinding kaguluhan noon sa bayan natin, at isa si Rolando Mendoza kasama ang kanyang mga tauhan sa mga nakasabat sa isang van na naglalaman ng 13 kahon na punong-puno ng pera na sinasabi naman nilang pag-aari daw ni Pangulong Marcos at nagtatangka itong ilabas ng bansa. Kinumpiska ito ni na Mendoza at dinala sa kinauukulan.
Noong taon ding yun, 1986, tinanghal si Rolando Mendoza bilang isa sa 10 Outstanding Policeman of the Philippines na lalo pang nagpatingkad sa kanyang pagiging mahusay na pulis. Siya ay ikinasal kay Aurora Mendoza at nagbunga ito ng dalawang anak na lalaki na ang isa ay seaman at ang isa naman ay kinilalang si Bismarck Mendoza na sumunod sa kanyang mga yapak at siya ay naging pulis din ng mga panahong yun at naging inspector at deputy chief ng Bangued sa probinsya ng Abra. Nagkaroon din sila ng isang anak na babae. Sa paglipas ng mga taon, sa patuloy ng pagsisikap sa kanyang serbisyo at sa dami ng kanyang mga nasagasaan, hindi mo na masabi kung ilan ang nalikha niyang mga kaaway sa kanilang hanay at sa mga kabilang sa sinasabi nilang maimpluwensyang nilalang. Taong 1996, pinagtangka ang unang dungisan ang kanyang uniforme matapos siyang isangkot sa isang gang rape daw di umano at naging kontrobersyal ito sa departamento. Ngunit hindi naman napatunayan dahil ni minsan hindi naman humarap sa husgado ang sinasabi nilang biktima. Nagpatuloy ang kasaysayan ni Rolando Mendoza hanggang sa tanghalin na siya bilang Senior Police Chief Inspector at naging pinuno pa ng Mobile Patrol Unit. Ika-9 ng Abril taong 2008, pumutok ang pinakamatinding kontrobersyal sa kanyang pagiging pulis. Si Inspector Rolando Mendoza kasama ang ilan sa kanyang mga tauhan ay muling napasalang sa kumukulong tubig matapos naman nilang mahuli ang isang Christian Kalaw na chef ng isang kilalang hotel. Sinita nila ito sa isang parking violation, ngunit isinisigaw ng suspect na puwersahan siyang pinakain ng hinihinalang droga at pagkatapos ay tuluyang hinuli at pinagbintangan drug addict. At pinakawalan lang siya matapos makapagbigay ng halagang 20,000 piso sa mga pulis ayon sa pahayag ng suspect. Nakarating sa Office of the Ombudsman ang kaso at kaagad nahatulan ng guilty nang wala man lang maayos na paglilitis si Mendoza at kanyang mga kasama sa kasong misconduct. At bilang parusa, na-dismiss kagad siya sa serbisyo kasama ang mga benepisyong ilang dekada niyang pinagtiyagaang ipunla, ngunit mag-aani lang pala ng wala. Ito ay sa kabila ng hindi rin pagsipot ng suspect na si Christian Kalaw sa mga dismissal proceedings, kaya't nirekomenda ng PNP Internal Affairs Service na i-drop na ang kaso laban kay Mendoza. Ngunit pagsapit ng buwan ng Pebrero na sumunod na taon 2009, tuluyan nang tinanggal sa police force si Senior Chief Inspector Rolando Mendoza dahil naman sa kasong extortion nang wala namang maayos na paglilitis at ang kanyang lahat ng benepisyo ay tuluyan na rin naglaho na parang bula. Dinamdam ni Mendoza ang pangyayaring iyon dahil mauuwi lang pala sa wala ang karerang kanyang pinaghirapan.
Ika-23 ng Agosto taong 2010, maaga pa lang ay pinuntahan na nang noon ay na-dismiss na na si Rolando Mendoza ang kanyang kaibigan na si Melecia Gonzales ng Barangay 7 sa poblasyon sa kanilang bayan sa Tanauan City sa Batangas. Nakiusap siya sa kanyang kaibigan na samahan siya sa opisina dahil ita-turn over na niya ang kanyang mga gamit na baril sa kanila. Habang nasa biyahe, sinabi ni Mendoza sa kaibigan na pagdating nila sa Maynila ay kakain muna sila sa Hapchan na isang Chinese restaurant sa Binondo. Pagkatapos nila kumain dakong alas 7:30, nagtungo naman sila sa Intramuros, dumaan sa Manila Cathedral at pansamantalang tumigil sa Fort Santiago pasado alas 8 ng umaga. Dito sinabihan niya ang kaibigan na bumaba muna sa sasakyan at maglibang at mamasyal sa paligid na kaagad namang sinang-ayunan ni Gonzales pagkatapos nilang magkasundo ni Mendoza na babalikan niya ito pagkalipas ng 30 minuto. Sa oras na alas 8:30 ng umaga at ipapark lang muna niya ang sasakyan pansamantala. Nang muli silang magkita ng kanyang kaibigan sa oras na napag-usapan, bumaba na si Rolando Mendoza sa sasakyan at kinuha niya ang kanyang mga gamit sa loob na isang backpack at ang kanyang service firearm at isang Armalite rifle na issue din sa kanya. Sa pagkakataong ito, sinabihan niya ang kanyang kaibigan na mauna na ito umuwi sa Tanauan City gamit ang kotseng dala nila. At siya na lang ang bahala magtungo sa kanilang opisina na hindi naman tinutulan ng kanyang kaibigan na si Gonzales. Samantalang nang magkahiwalay ang dalawa, umalis na si Gonzales at naiwan si Mendoza sa Fort Santiago na naka-full combat uniform habang nakasukbit sa bewang ang kanyang baril at nasa balikat naman ang mahaba. Sa mga sandali ding ito, nakatakda naman pumunta sa Fort Santiago ang isang Hong Thai bus na isang tourist bus kung saan dadaan sila dito at pagkatapos ay magtutungo sa MOA at lilipad na pauwi sa kanilang bansa dahil noong mga sandaling iyon ay tapos na ang ilang araw nilang pamamasyal sa Pilipinas. Ang tourist bus na ito ay kinabibilangan ng mga sumusunod: isang tourist guide, photographer, at ang driver nito na si Alberto Lubang. Sila ang mga Pinoy at ang kasama nila ang tatlong pamilya ng mga turistang Hong Kong national na hindi na po tayo magbabanggit ng pangalan dahil medyo may kahirapan bigkasin. Higit 20 katao silang lahat sa loob ng nasabing tour bus. Dakong alas 9 ng umaga, nilapitan ni Mendoza ang tour bus habang nakatigil at nagwikang,
Saan kayo pupunta?
Sinagot naman siya ng tour guide na sa airport.
Tamang-tama, sasabay na ako.
Ang wika naman ni Mendoza, sabay sampa sa loob ng bus at nagpakilalang
Pulis ako.
sabay utos sa driver na isarado ang pinto.
Ngunit muling nagsalita ang tour guide ng
Sir, wala po kaming pulis dito. Tourist po ito. Makikisabay lang ako.
sagot naman ni Mendoza. Nang mga sandaling yun, nagkaroon pa ng maikling komprontasyon sa pagitan nilang lahat kasama na ang mga ilang Hong Kong nationals dahil nga hindi nila inaasahang may sasakay na pulis sa kanilang bus. Naging magalang naman ang kanilang pag-uusap, ngunit ang ending ay walang pinayagang bumaba si Mendoza at pinalipat niyang lahat sa likuran ang lahat ng mga nakasakay sa loob at inutusang isarado ang lahat ng kurtina. Kinumander niya ang tour bus nang sabihan ng driver nito na si Lubang na dalhin sa Luneta ang bus. Pagdating sa Luneta, mahinahon namang nagsalita muli si Mendoza at nagwika ng
Sorry po, hostage ko na kayo ngayon.
pinayagan naman niya ang mga hostage na tumawag sa kanilang mga pamilya, kaibigan at maging sa mga pulis. Habang ibinaba naman niya sa unahan ng bus ang kanyang backpack na dala at nagsimulang armasan ang sarili. Inilabas niya ang isang leather na belt kung saan nakakabit na doon ang tatlong magasin ng bala para sa kanyang mahaba. Ilang sandali pa, pasado alas 9:30 ng umaga, kinumpiska na ni Mendoza ang mga cellphone ng mga hostage. At isa lang ang pinahintulutang magpatuloy gumamit nito at ito ay ang tour guide nila na nagsisilbing pinuno. Inutusan naman niya muli ang driver na si Lubang na iikot sa grandstand ang bus at doon sila mananatili. Samantalang noong mga sandali ding iyon, muling tinawagan ni Mendoza ang kanyang kaibigan na pinauwi na noon ay nasa bahagi na ng Sucat. Dito sinabi niya sa kaibigan na nang hostage na nga siya ng bus. Nang tanungin siya ng kaibigan kung bakit niya ginawa iyon, sinagot lang siya ni Mendoza na
Basta panoorin mo na lang sa telebisyon.
sabay patay sa hawak na telepono. Pagkatapos nito, kumuha si Mendoza ng mga papel mula sa kanyang bag at nagpatulong sa tour guide na ilagay nila ito sa windshield ng bus at nakasulat naman sa papel ang case number ng kanyang kaso. Nang okay na ang lahat, pinabalik na ni Mendoza ang tour guide sa kanyang upuan at humarap siya sa lahat ng taong nandun sa loob at nagsimulang ikwento ang kanyang kasaysayan. Mula sa pagkakasangkot nila sa kontrobersya hanggang sa pagkakatanggal niya sa pwesto ng walang paglilitis. Iginiit niyang inosente siya sa pangyayari, ngunit hindi siya binigyan ng pagkakataon na ipagtanggol man lang ang kanyang sarili. Sa halip ay hinatulan kaagad siya. At ito lang ang nakita niyang paraan para mapansin. Sinabi pa niya na
Makipag-cooperate lang kayo at wala pong masasaktan. Iho-hostage ko lang kayo hanggang alas 3 ng hapon.
Pagkasalita nito, pinatawag niya ang tour guide sa kanilang opisina para lang ipaalam na hostage na nga sila sa loob ng bus. May tinawagan din si Mendoza at nagwika ng ganito.
Pare, tingnan mo ang ginawa mo ngayon. Ako lang mag-isa dito sa grandstand. Ang panalo ko, panalo natin.
Muli siya nakipagkwentuhan sa driver at nabanggit niya dito na ang tanging kasalanan lang niya ay hindi niya nabantayan ng maayos ang kanyang mga tauhan at sobra siyang nasaktan sa nangyari dahil napakalaki ng naging parusa sa kanya. Paglipas pa ng mga oras, dakong alas 10 ng umaga, unti-unti na nagdatingan ng mga pulis sa lugar ayon na rin sa plano ni Mendoza na makuha ang atensyon ng lahat. Alas 10:30 ng umaga, nang ang isang hostage na Hong Kong national ay nakiusap kay Mendoza na baka pwede siyang mag-CR dahil masakit na ang kanyang tiyan. Pinayagan naman siya ni Mendoza at pinaalalayan pa sa tourist guide upang masamahan sa CR. At nagwika itong
Sige na, baba na kayo. Tumawag kayo ng NCRPO at tatawag din ako para ipaalam na hostage ko na tong bus ninyo.
sila ang unang mga hostage na pinakawala ni Rolando Mendoza. Pagkatapos mag-CR ng dalawa, pinuntahan sila ni General Magtibay ng mga pulis at ng napakaraming media na noong mga oras na yon ay kinocover na nila ng live sa buong Pilipinas at maging sa iba't ibang bansa lalo na sa Hong Kong na pinutol pa nila ang kanilang mga TV programs sa mga oras na yun para lang tutukan ang makapigil hiningang pangyayari sa Maynila, kung saan sangkot ang kanilang mga kababayan. Ito ang naging pangalawang pangyayari na sinubaybayan ng mga Hong Kong nationals sa telebisyon. Sumunod sa 9/11 terrorist attack sa US noong taong 2001. Balak pa sanang bumalik ng dalawang nag-CR patungo sa bus para bantayan ang kanilang mga kasamahan dahil wala namang ipinakitang pangharas na ginawa si Mendoza sa kanila. Ngunit hindi na rin sila pinayagan ng mga pulis. Dakong alas 11 ng tanghali, nang naunang makipag-usap si Mendoza sa mga negosyador, sila ay sina Major Salvador na siyang nakausap ni Captain Mendoza nung nasa floating status pa siya sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan, at si Colonel Yebra na siya namang inutusan ni General Magtibay para makipag-usap sa hostage taker. Sa paunang negosasyon, nagsalita sila ng
Rol, ano bang problema? Sir, gusto ko lang po ng order para maibalik na ako sa serbisyo para matapos na ito at bababa na ako.
sagot naman ni Mendoza. Idinagdag pa niya na siya na mismo magpoposa sa sarili niya at susuko kapag natupad nila ang kanyang kahilingan. Sabay abot sa dalawang negosyador ng file folder ng kanyang dismissal at nakiusap na ipadala kay noon ay Department of Justice Secretary Leila de Lima at sa Ombudsman.
Bilang kapalit ng pabor na ibinigay nila kay Mendoza, tatlong bata at isang matanda pa ang pinalabas niya mula sa bus at pinakawalan na sila. Samantalang si Vice Mayor Isko Moreno naman ang mismong nagpresenta na magdala ng file folder ni Mendoza sa ombudsman upang siya na rin mismo ang makipag-usap doon tungkol sa kaso niya. Ngunit ang opisina nila ay nasa Quezon City pa, malayo sa Luneta. Kaya't kailangan nila maghintay sa tawag ni Vice Mayor Isko para sa sagot ng ombudsman kapag nakausap na niya. Dakong alas 12 ng tanghali, merong isang tao ang lumapit sa mga pulis na nagpakilalang si Roberto Agoho na kumparing buo ni Rolando Mendoza at humiling ito na makalapit at makausap ang kumpare para tulungang mapasuko ito, ngunit hindi siya pinayagan ng mga pulis. Pinutakte na sila ng mga reporter ng mga oras na yun at ng bandang alas 12:30 ng tanghali, galit na galit na bumaba si Mendoza sa hagdan ng bus dahil sa narinig nito sa balita tungkol sa kaso niyang pagpapalunok ng droga na siyang naging dahilan ng pagkakadismiss niya na sinasabi niyang kasinungalingan. Kaya't nag-request siya ng reporter para makausap. Pinayagan naman siya ng mga negosyador kapalit ng isang matandang diabetic na hostage niya dahil kailangan niya ng atensyong medikal. Dakong alauna ng hapon, saka pa lang nakipag-usap si Mayor Alfredo Lim bilang head ng Crisis Management Committee upang magbigay ng mga instructions. Tinawagan din siya ng Pangulong Aquino at sinabihang siguraduhin ligtas ang mga hostage. At para paikliin ang napakahabang kwento, nakuha ng mundo ang atensyon ni Rolando Mendoza at naipalabas ito ng live at exclusive sa iba't ibang media platform sa maraming bansa. Sunod-sunod na pagkadismaya sa mga kondisyong hinihingi ni Mendoza ang pinaniniwalaang siyang naging dahilan para mauwi sa malagim na trahedya ang lahat. Hindi pinagbigyan ng ombudsman ang kanyang kahilingan, hindi rin pinayagang paliparin patungong Maynila ang kanyang anak na pulis na nakabase naman sa probinsya ng Abra. At ang pinakanaging turning point ng lahat ng ito ay nang makisali sa negosasyon si SPO2 Gregorio Mendoza na kanyang kapatid. Sinasabi ng mga pulis na wala itong clearance na pumasok sa operasyon, lalo pat may dala din itong sariling baril. Dinakip siya sa harapan ng lahat at sapilitang kinaladkad papalayo sa eksena. At ang lahat ng ito ay nasaksihan mismo ni Rolando Mendoza mula sa telebisyong nasa loob ng bus.
Kitang-kita niya kung paano tratuhin na parang hayop ang kanyang kapatid. Pero bago ito, nauna na siyang dinakip ng mga pulis ngunit humingi ng tulong sa mga media matapos niyang makatakas at makatakbo dahil narinig niya ang mandato ni Mayor Lim na dalhin siya sa Tondo at kung sakaling tuluyan ng mag-amok ang kanyang kapatid na nasa loob ng bus ay isasabay na rin siya. Naiintindihan ni SPO2 Gregorio Mendoza ang salitang iyon ng mayor dahil pulis din siya at alam niya na mayroong lugar sa Tondo na kung saan basta-basta na lang nawawala ang mga sospek na hinuhuli ng mga pulis. Nagbanta si Police Chief Inspector Rolando Mendoza sa pamamagitan ng radyo na bitawan nila at pakawalan ang kanyang kapatid dahil wala siyang kinalaman sa pangyayari. Ngunit wala nang nakikinig sa kanya sa pagkakataong ito dahil nagkakagulo na ang lahat. Sa patuloy na pagbabanta ni Mendoza, wala pa rin pumapansin sa kanya at sa sobrang galit, bala na ang nangusap sa kanila. Sunod-sunod na putok na ang kanyang pinakawalan dahil blangko na ang isip niya ng mga sandaling iyon. At nangyari na nga ang pinakamalagim na trahedya sa kasaysayan ng hostage taking sa bansa. Nagkaroon lang ng sandaling putukan, ngunit sapat na para pagbuwisan ng napakaraming buhay. 8 ang kumpirmadong patay sa mga hostage at ikinasugat ng iba pa. Silang lahat ang naging katumbas ng hustisyang isinisigaw ng isang pulis na minsan nang naging kadluan ng mga medalya ng karangalan. Ayon naman sa investigasyon pagkatapos ng krisis, isa si Mayor Lim sa mga pangunahing sinisisi kung bakit humantong ang lahat sa trahedya. At ilan sa mga ipinukol na akusasyon sa kanya ay ang nabigo daw siya na pamunuan ang Crisis Management Committee, nabigo daw silang ibigay ang mga kahilingan ni Mendoza. Si Mayor Alfredo Lim din daw ang nagpaaresto kay SPO2 Gregorio Mendoza na nakita ng hostage taker sa di makataong pagtrato. Si Mayor Lim din kasama si Magtibay ay nawala sa eksena ng mga sandaling nagkabakbakan na dahil kasalukuyan silang kumakain ng mga sandaling yun sa isang restaurant, kaya't nawala na ng mag-oorganisa sa maayos na command na kailangan gawin. At ang pinakanaging controversial sa lahat ng ito ay marami ang nagsasabi na ginawa daw ni Mayor Lim na personal ang laban niya kay Mendoza. Dahil kung babalikan, noong ika-14 ng Marso taong 2008, 2 taon bago maganap ang hostage crisis, sa pinagsanib na puwersa ng PDEA at MPD sa pangunguna ni Rolando Mendoza, nagkaroon ng buy-bust operation sa isang hotel sa Binondo at nahuli sa entrapment ang anak ni Mayor Lim sa akto ng gawain na may kaugnay sa illegal na droga.
At simula nun, nagsimula na ang panggigipit kay Mendoza hanggang sa marelieve siya sa posisyon ng walang tamang paglilitis. Pero ang lahat ng ito ay pinabulaanan ng kampo ni Mayor Lim. At gaya ng palaging inaasahan, politika na naman ang itinuturong punot dulo ng lahat ng pangyayaring iyon na di umano ay pakana lang ng kanyang mga kalaban. Pero kahit ano pa ang totoo, iisa lang ang malinaw. Isang nakauniforme ang minsan ang gumamit ng dahas para sa hustisyang ipinagkait sa kanya. Si Rolando Mendoza ay isa lang kasangkapan ng bulok na sistemang umiiral, na siya nga na isa ng alagad ng batas ay nagiging biktima pa rin sa kawalan ng katarungan. Paano pa kaya ang ordinaryong si Juan dela Cruz? Ganun din naman si Mayor Lim na minsan na rin naging crime buster at pinamunuan ang pagsugpo sa kriminalidad ay naging kasangkapan lang din laban sa mga kapwa niya miyembro ng respetadong Manila's Finest noon. Ano pa nga bang klase ng hustisya ang makakamit mo kung ikaw na alagad ng batas na rin mismo ang hindi makakakuha nito? Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasan ang maging biktima ng kawalan ng hustisya? Sumisigaw ka pa rin ba ng katarungan hanggang sa ngayon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!